Good day mga uncle. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba namin ginagawa yung shower dito sa America. Kasi nga lingid sa kaalaman ng lahat, ang bahay dito sa America ay yari sa kahoy. Kung makita nyo naman doon ay naglatag na ako ng first layer niyang semento. Pero tuyo na yung semento na yon bago ko nilatag itong rubber mat kung tinatawag dito sa amin. So ayun na nga mga uncle, ito pwede mo siyang gawin sa Pilipinas talaga sa totoo lang. Dito marami talaga akong natutunan talaga sa mga trabaho dito sa America. Dahil siyempre hindi naman natin ginagawa, hindi naman kagaya ng ginagawa natin dito yung ginagawa natin sa Pilipinas. Pero talagang mai-recommend ko talaga to na pwede siyang gawin sa Pilipinas mga uncle. Dapat ikaw ay merong second floor tapos kahoy, mamumroblema ka kung paano mo gawan ng shower na hindi tumulo. Ito talaga napaka-recommendable to. Sa totoo lang, pwede nyo siyang gamitin ito sa Pilipinas pero kailangan makuha nyo yung tamang materyales para magaya nyo to, para magawa nyo ng tama at hindi tumulo yung shower nyo. Kung makikita nyo naman dyan, ikinabit ko na yung rubber mat. Kailangan lang talaga siya naka ano talaga yung edge niya sa corner. Kailangan talaga nakabali talaga yung rubber mat para hindi siya magkaroon ng bubbles at hindi magkaroon ng hangin. Kasi yan, papatungan natin ulit ng isa pang layer na semento. So, ibig sabihin doon, first layer na semento and then rubber mat and then second layer ng semento. So, sa madaling salita, na sandwich yung rubber. So, ibig sabihin nun, kahit na mag-moisture pa yung semento, kahit na may bumaba pang tubig dyan sa ilalim, siguradong hindi yan siya tutulo sa ilalim. So, itong ginagawa kong itong project na ito, nasa second floor ito. So, ayan, kung makikita nyo yan, at bubutasan ko na, kung makikita nyo, meron siyang apat na tornilyo. Yung apat na tornilyo pa yan, meron po yan siyang plate. So, yung plate na yun, yun yung iipit ng rubber mat na yan. So, kung makikita nyo yan, para tuloy-tuloy yung slope ng tubig papunta sa ilalim. So, tingnan nyo. Ayan. Yan yung plate niya. Yan yung pinaka base plate niya. Parang ano siya, parang planche siya. O, tapos lalagyan ko siya ng seal sa ilalim. So, yung ginamit ko dyan is espalto yan. Eh, which is hindi yan yung ginagamit ng iba, pero mas subok ko kasi to. Kasi ito talaga parang hindi lang siya pang seal, kundi nagiging glue. Kasi tumitigas talaga yung espalto na yan. Pag tumigas yan siya at magsettle yan sa ilalim, hindi yan siya basta-basta bumibigay. Yung iba ginagamit nila sealant, ginamit ko rin yun dati. Pero hindi ko siya, hindi ako satisfied. So, gusto ko talaga yung best talaga na performance. So kung makikita nyo dyan, talagang ikakalat ko pa yan. Ayan. So pinipress ko pa.
Ayan. So tapos niyan, pagkatapos niyan, kita nyo yan, kinalat ko sa ilalim yan. So para mag-spread yung sealed sa ilalim. Pero kung makikita nyo yan, hihigpitan natin yung tornilyo na yan. Kung ilan man yung tornilyo dyan, apat yung tornilyo ko dyan. Kung makikita nyo yan, hihigpitan ko yan. So dito talaga sa America, nung pagdating ko talaga dito, wala akong ka-idea-idea kung ano man yung mga trabaho dito, kung ano man yung mga ginagawa dito sa construction dito. Wala talaga akong ka-idea-idea.
So ayan na nga siya mga angkol. So nakabit na natin yung rubber mat natin dito.
So kung makikita nyo yan, ayan, ready for second layer na ng semento.
So nilagyan ko pa talaga yan siya ng silicone sa mga ano, hindi naman yan dugtungan, bali naka-overlap yung installation niya.
Tapos sinild ko rin yung corner niyan. Pero yung corner niyan talagang naka-overlap naman yung rubber na yan.
Ano, kailangan maging sigurista ka lang talaga dito kasi after mong gawin to, wala na, hindi mo na pwedeng i-repair yan.
So ibig sabihin hindi yan siya tutulo ng basta-basta sa ilalim.
Kapag nagpumalpak ka dyan, hindi mo na pwedeng i-repair yan.
Ayan. So kung makikita nyo dyan, nandyan na yung strainer niya.
Kaya kailangan maging sigurista ka pagdating doon sa mga edging, tapos yung dyan sa drain, ang daming nilagay ko dyan, palter yung nilagay ko sa ilalim para maging ano talaga siya, masealed talaga.
So tinaas ko na. Ayan. So hindi yan siya basta-basta papasukin talaga ng tubig dahil makapal yung rubber mat na yan. So nag-iisip nga ako eh na yung bahay ko sa Pilipinas lalagyan ko ng second floor kung talagang hindi man siya mapuro semento, kasi nga sa amin sa Mindanao, I'm from Mindanao, so paraging may lindol doon.
So ayan na. Tapos maglalagay na ako ng moisture barrier dito, yung black paper. Tapos lalagyan na natin ng backer. Tapos ayun na, ilalagyan ko na ng second layer na ano yan, na cement.
So gusto ko hindi siya